Alam niyo ba na may isang world-famous building na mali ang pagkakatayo? Pero proud pa rin ng mga tao dito. Yep, I'm talking about the Leaning Tower of Pisa. Pero bakit nga ba ito tabingi? Alamin natin. Ang Leaning Tower of Pisa ay isang bell tower sa Italy. Sinimulan itong itayo noong 1173, pero may isang major problem. Mali ang lupa na kinatatayuan nito. Malambot ang lupa dahil sa clay, fine sand at shells. Umabot na sa third floor, nagsimula na itong lumubog sa isang side. Pero imbis na itama, pinatuloy nila ang construction. Matagal nga lang, halos 200 years bago ito natapos. Sa loob ng maraming taon, lalo pang tumagilid hanggang umabot sa 5.5 degrees noong 1990. Buti na lang noong 1990s, gumawa ng paraan ng mga engineers para hindi ito tuluyang bumagsak. Nilagyan ng mga counterweights at inayos ang foundation. Ngayon, stable na ito at nasa 3.97 degrees na lang ang pagkakatagilid. Kaya kung pupunta ng Italy, huwag kalimutan magpa-picture na parang inaawat mo yung Leaning Tower. Ang cool, di ba? Kung nagustuhan mo ang fact na to, like, subscribe at abangan ng next episode.